Hello mga Maring, magandang tanghali. Andito kami ngayon sa dagat. Manginhas ulit kami. Kasama ko po yung ate ko at yung asawa niya. So, samahan niyo ako po ulit. Dito tayo dadaan sa kabila. Ito po yung sandata ko. Ayan, sandata. Ang ate ko. Mangukoy na po mi og kinason. Samahan niyo kami ulit mga Maring. At maraming maraming salamat po sa mga lahat ng nanonood parati sa ating munting channel. So ayan, so dito tayo sa may balasan. Manguha po tag kinason. Ayun na yung asawa ng kapatid ko. Bali, ano yun siya, mamamana. Mana ng isda. Ayan. Ming, ming, ming. Yung ate ko. Dito po yung may maraming ugpan. So, anguha tayo ulit.
So, ayan, ito na. Ayan na yung makuha ko. Oh, ayan. Ha? Oh, ayan, oh. Marami pong ano dito. Kinason. Sari-saring kinason. May maraming ugpan. Pangala, malalaki. Syagit ng iring. Iring na syagit. Oh, ugpan, oh. Ayan, oh. Ang laki. Ito pa, oh. Ayan. Kasama namin si Hector. Ayan, si Hector. Si Ate. Si Ramil. So ano lang po kami ngayon. Apat. Ito, oh, ang dami, oh. Yung buntot nito yung masarap. Masarap gawing kinilaw. Oh, ito pa, oh. Ito, oh, ang dami, oh. Ayan, ang dami mga maring, oh. Ito, oh, ang dami. Ang lalaki.
Ayan. <clears throat> Dagko kayo no. Gani. Dagko kayo kay wa man kay manguha aning inani god og pan. Talagsa lang. Ito ang lalaki oh. Ay, naputol. Kuan pagbangag og dako. Pagbangag na lag ana kadako ba oh. Ito. Bangagan na lang nimo siya ba? Kanang magkubkob na lang jud kag kuan. And sector. Kubkob na lang kag dako jud para kay yan. Ayan oh. Ang laki. Ayan na yung kuha ko. Ha? Magtapok jud sila. Kanang walay tigkuha kayo ba? Munang nagtapok-tapok na lang sila. Wala kasi masyadong ano nito. Kumukuha, may manguha man ani pero kuan lang siya ba, igo ra mo sudanon. Kay di ba kay ni mahalin god. Ayan oh. Eskwela tos Dodot ba, Dodot magskwela. Ako'y amigong mga bata diri god. Mga bata matabang na ako diri panguha. Eskwela ron. Ito. Ayan. Naputol. <clears throat> Ang dami oh. Kumpul-kumpul lang sila oh. Tabi-tabi lang. Ang dami oh. Ay, putol lahat yung ano nila. Buntot. <clears throat> Ayan oh, mga maring oh, ang dami oh. Ayan. Dami na. Oh, ayan na yun oh, mga kuha ko.
Dako kayo oh. Lalaki. Ito oh, ang laki oh. Ito na yung mga kuha ko oh. Sandali lang pero ang dami na oh. Ayan. Dami na nila.
Ilaw pa to kay kuan sa
Umator. Kay Hector. Tingnan natin yung kay Hector. Wala man ni gasto god ang kuan ugpan kay suka rag sili, sin, bitsin, wala na. Pwede na nimo kilawon. Si Hector.
Hi. Hi guys.
<laughs>
Guys, may mong tawag na sila.
Oh, guys ug Maring. Si guys ug si Maring. Yan si Kuya. Oh.
Mana makaon ninyo?
Managat.
Mana sudan, mana maluto.
Yung ate ko.
Na, ang iring, ang minhas.
Daming kuha na oh. Yan yung kuha ng ate ko.
Ming! Ay, limpyo kay kaming ay.
Limpyo kaysa kay murag maligo guro nagdagat.
Limpyo kay ka. Kaayo.
Oh. May sumunod. <laughs> Ayan, sumunod.
Ang susunod.
Si Joel.
Nya, nagdala mo guna.
Si Norma. Sumunod sila. Nakita namin sila doon sa daanan kasi sila naglalako ng mga gulay. Kaya sumunod. <laughs> Na. Ito na yung nahukay ko oh.
Asa si Mimi te?
Palaki na yung tubig, yung dagat. Palaki na oh. Ayan oh, palaki na yung tubig.
Ay, kunaw ko buwa
Wala diha. Hindi rin na ah. Punaw, punaw, punaw.
Oh, ang bilis mo talaga mag-ano ulit.
Kailangan matinding
Marami ka nang marami.
pangailangan pambili ng bigas.
Sana all.
May ulam pero walang bigas. Katawa ko nga atong naikuan lagi. Katong nakoy na kuan nga unsa na. Sa nga nalipat ko da. Abi na ko ningon to ang presidente nga 20 na lang daw ang kilo sa bugas. Nalipat daw siya sabot. Punan daw 20 ang <laughs> bugas.
Abag asang bugasa.
Punan daw ang presyo sa bugas.
Nalipat ang sabot.
Oh, nalipat ko da. Abi na ako 20 na lang ang kilo sa bugas.
Umaga ng 20.
Dungagan man daig 20. Nga isa, oh, eleksyon na pod. Pagbantay mo malipat na pod mo. Lipat-lipat ra ba daw.
Loya mo. Ah, pero lagi.
Ayan. Ayan na yung mga huli ko, oh, mga kuha ko. Ang dami na nila. Ayan. Oh. Ito yung ibang mga kasamahan ko. Oh. Nagkubkob og banat. Kubkob jud kay pait bugas.
Dili.
Kubkob kay balit og bugas, kay mahal ang bugas.
Ano isda ron?
Ha? Mahal ang isda, mahal pud ang bugas. Samot ng bugas.
Tinuod lang ang bugas jud.
Tapos Manila.
Diri ba oh? Dagan diri oh.
Mas okay pang kuan kung walay sudan.
Ako na ito Manila, ba?
Mas problema ka wala kay bugas. Sudan pwede ra man na bisag mag asin ka.
Ato to kay nagproblema na siya di sa balay kay wa siya asawa, gibiya Manila.
Ay, Ginoo ko. Huli ko. Mga kuha. Atras na tayo kasi lumalaki na yung tubig, yung dagat, guyod-guyod. Lipat tayo. Yan. Ako nagkuan, dagat. Ate ko. Yung mga kuha ko mga maring, oh, waswasan natin ha ng tubig.
Yan ang tinatawag sa amin ng Bisaya, Ugmin. Sa Tagalog, Ugmin.
Ayan oh.
Ugpan yan sa
Ayan yung mga kuha ko oh.
Pagtulo siya, pagtulo.
Oh.
Ako pinan Pilipin.
Ayan. Ang dami.
Dili ko matulog kung maglulog dahil mong tuto ron.
Ang dami. Ng ano si Hector.
Kinilaw.
Kinilaw na buntot ng ugpan. So ayan oh. Ayan, oh, masarap yan. Yan.
Yan ng upan.
Sarap. Tikman natin ha. Sarap, malutong. Nagyaka-yaka ra si Norma.
Yes, kay that.
Nagpusing-pusing.
That. Ang bana ng kamot, nagdaro-daro.
Nagdaro. Nangukay. Nangukay og balas.
Amo ponder.
Ha?
Ponder na mo, dagan.
Palpak ako plano mo kita do. Ayun. Lubuga lagi. Lubog.
Ay, wala. Walay sikad.
Wala kita lubuga.
Lubog daw, lubog.
Oy, sa kwan.
Masayra.
Lubog ang gipambiyaan ra lagi ni ninyo. Oo. Lubog.
Ga mo ko tay tuto. Garungan mo na oh.
Kunti lang yung kuha. Oh, may mga isda na kuan. Si tawag ana.
Galungan, garungan.
Ha, galungan?
Garungan.
Nalukot dayo.
Garungan.
Kayong asa kayong lukot.
Oh.
Wala na lukot. Ayan oh, may lukot. Ara oh, lukot.
Nari kay garong na dag
Gilaw, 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 gilaw. Kaya.
Dakan tukot.
Wala, kita ko to mo ko tayo ba?
Gurungan.
Garungan.
Ay, garungan di ay.
Garungan. Wala mo yaw yaw kay.
Garungan, sorry, garungan. Kunti lang daw yung kuha oh. Kunti lang yung sikat-sikat kasi ano daw. Yung tubig. Kulag halang.
Balas balas na.
Kulag halang.
Sili ang kanon ni kuan.
Ay kanon pud
Sa daw dito sa ibabaw daw ni.
Pero ay wala naman. Yurot nimong no? Sili?
Naa oy.
Oh, napay duha.
Pinalit man na akong ilan trigo ni oy.
Dila ay ko nga pati lubuga eh.
Oh, may lukot.
Star ba? Star fish.
Ang lukot ay may salaysay.
Mga Maring, dito ko na lang po tatapusin yung vlog ko. So, uwi na po kami. Maraming maraming salamat po sa pagsama pong muli sa akin. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe, nag-like at nag-comments po. So maraming maraming salamat po. Ingat po tayong palagi. God bless us all. Salamat. Bye. Uwian na. Uwian na po kami mga Maring.
Manday sinadlo. Bye Maria Occidental.
Alright, mga.